Hello guys, kumusta, kumusta mga ka-page? Kuya Wilson here again. So today's vlog, pag-usapan natin, ituro ko sa inyo, ipakita ko sa inyo sa aking desktop, no? Paano magbukas o paano mag-apply sa jobbank kasi maraming nagme-message, "Kuya, hindi ako masyadong magaling or marunong sa computer." Kahit i-send ko na yung link sa jobbank, hindi pa rin nila alam paano at saan pupunta. Guys, kung mag-apply kayo ng jobbank, huwag kayong mag-apply sa cellphone. Pwede nyo sa cellphone lang kung maghanap lang kayo or mag-search lang kayo kung anong mga trabaho nandun sa jobbank. Pero kung mayroon na kayong gustong applyan na posisyon, punta kayo sa laptop or sa desktop. Kasi mas malawak doon ang features kaysa cellphone. Okay, but today's vlog, pag-usapan natin paano mag-apply sa jobbank. May ginagawa na ako nga video like this guy before, pero i-review ko to kasi medyo malayo na yung iba hindi nakakita, no? Okay, but before that, kung bago ka sa aking page, Kuya Wilson Buhay Canada at iba pa, please follow, like, and share. And then kung meron kayong mga itanong, ilagay nyo lang sa comment box para pag-usapan natin. Next video. Okay? So let's say ito yung desktop. So i ano mo lang guys, i-search mo lang sa search bar na www.jobbank.gc.ca. So i-enter. So ito yung website sa jobbank, no? Okay. So halimbawa, dito sa search bar, naghanap ka ng let's say housekeeping. Okay, let's say housekeeping ang hanap mo. Ilagay mo dun sa search bar and then i-enter. So ito, mayroon siyang housekeeping manager. Ayan, assistant housekeeping manager, housekeeping aide. Halimbawa, ito, housekeeping aide. I-click mo yan, posted September 5 to guys, no? September 5 to na post na siya. So, i-click mo yan, one vacancy. Pag ganito guys, who can apply to this job? Only apply this job if you are a Canadian citizen, permanent, temporary, you have a valid Canadian work permit. So itong red na to, ibig sabihin, don't apply that if you are outside in Canada. So, hanap ka na naman. Halimbawa, maghanap ka na naman ng mong room attendant para mas specific. Okay? Para specific, room attendant. Okay. So, lalabas yan. Room attendant sa Catch, Alberta. So, let's say ito halimbawa.
Example lang to guys ha. Within 30 days ang hinanap natin. So ito, kailangan nila ng dalawang bakante sa isang hotel. So dito mo na makikita, pag sinabi mong ito, this employer has applied for a labor market impact assessment or LMIA to hire a foreign worker to fill a labor skill shortage or temporary. So possible to na employer, mayroon silang nagustuhan na outside Canada na applicant, posible silang mag-sponsor sa'yo. Kasi nakalagay dito sa note, mayroon siyang note. Okay. So, kahit nakalagay dito guys na who can apply this job, kung mayroon siyang nilagay dito, posible. Posible rin hindi. So, itry nyo yan. Okay. Okay, hanap tayo ng iba. Ito sa Victoria, BC. Malaki, oh, malaki ang rate. September 18. Ito. Okay. Ito guys, oh. Pag ganito, wala siyang red sign, wala siyang red color. Who can apply to this job? The employer accept application from Canadian citizen and permanent or temporary residents of Canada. Other candidates with or without valid Canadian work permit. So, pwedeng mag-apply ang hindi taga rito sa Canada or outside Canada. At nakalagay din dito, this employer has applied for a labor market impact assessment, LMIA, to hire a foreign worker to fill labor or skill shortage or temporary basis. So, yan, nakalagay, tatlong bakante, no? Ang jobbank number is 2604070. Malaking per hour siya guys, $20 per hour. So, Strathcona Hotel sa Victoria. Strathcona Hotel. So, pwede mo to siyang i-try applyan kasi nakalagay doon. So, pag nag-search ka sa jobbank, basahin mo yung note nakalagay dito kung ano. Pag sinabi na with or without valid work permit, pwede ka mag-apply dyan. Pero pag sinabing only, yung may red sign dito, natandaan nyo yung red sign dito. So, red sign means stop or hindi ka pwedeng mag-apply. Okay. So, mayroon siya guys, so, room attendant. Okay, so maghanap tayo, let's say maghanap tayo ng, ito yung sign kung mayroon siyang approved LMIA guys. Isang posisyon ay approved na talaga na LMIA sa government, ito yung logo.
Kanina, na mag-process sila ng LMIA, half pa lang yung yellow, di ba? Half lang siya dyan. Pero pag approve na siya, ang sign is ito, full na siya. Yan. Okay. So dito tayo sa LMIA. Mag-search tayo dito, guys. October 10. Kahapon, October 10. Okay. Guys, oh. Who can apply to this job? Canadian citizen and permanent or temporary residents of Canada and other candidates with or without valid Canadian work permit can also apply. Dalawang bakante, guys. Anong trabaho nito? Dry cleaner sa laundry. Sa laundry to siya, guys, no? Okay, hanap tayo ng ibang position, guys. Tiyaga lang talaga paghanap ng trabaho sa jobbank. Lahat na nakapost dito ay talagang pwede mag-hire outside Canada. Ito, food counter attendant, i-check natin to. Ito yung mga nasa coffee shop or mga ganito, ganyan. Ito, wala din. Wala kang chance. So, hanap tayo ng, tiyagaan lang guys, no? Hindi naman, i-search natin yung ano, truck driver. Kasi maraming nagtatanong, truck driver. So, nakuha nyo guys. Pag ito, full na siya, full green yan color guys, green. Pag ito, ibig sabihin, approve LMIA na yan. Pwede na siyang ibigay sa mga aplikante na karapat-dapat. Mixed truck driver. Ano ba to? Malaking sahod talaga mga driver. Malaki yung per hour nila guys. So, huwag kang mag-apply dito kasi mayroon siyang nakalagay. Okay. Patswertihan lang talaga guys and then tiyagaan. Halimbawa, ito. Ito guys. Pag mga ganito, walang red color, walang red sign na stop, at nakalagay dito, other candidates with or without a valid Canadian work permit, pwede mo itong applyan. Pag yung red color, wag mong applyan kasi nakalagay. Pero, nasa iyo na yan. Mag-submit ka ng resume, baka magbago ang isip sa employer na mag-hire na lang sila. Diba guys? So, 3 vacancies. So, nakuha niyo, nasundan niyo yung ano. Ganito lang ako mag-ano guys. Hanap pa tayo ng truck driver. Ito, it's BC Transportation. September 16. It's BC Transportation ang company guys. Oh, ito, pwede rin silang mag-hire ng outside Canada kasi nakalagay dito. Other candidates with or without valid Canadian work permit can apply. Uy, 10! Napo nga vacancies guys.
September 16 posted. Mahabol pa to nyo guys, no? Jobbank number 2601417. So, paano siya applyan? Halimbawa, dito na. Nakalagay na dyan. Show how to apply. Yan. Itong email address guys, i-copy-paste mo lang yan. Yan. I-copy-paste mo lang yan. Pwede mo na siyang mag-email ka doon sa personal email. Doon ka na mag-apply. Guys, ang advertisement nila is hanggang November 2. Kasi 10 ang hinahanap nila na driver, oh. 10 na hinanap nila na driver, $27 per hour, 40 hours per week. Under HBC Transportation Incorporated. Posted September 16. So, ongoing pa to ang kanilang, ano siguro guys, application. So, paano applyan? Dito, i-copy-paste mo lang siya. Or pwede ka rin mag-apply diretso dito guys. Kung nakasave na yung resume mo, cover letter sa iyong laptop or sa iyong computer or sa iyong USB, pwede mo rin siyang i-click. I-click mo to, dadalhin ka na niya sa kanyang mail. So halimbawa ito, lagyan mo dito ng resume jobbank 2601419. So pag nag-email ka guys, ilagay mo yung halimbawa resume, jobbank or slash resume. Ayan, resume, jobbank 2601419. Ilagay mo yung anong jobbank reference number sa yung subject para alam ng employer na nakita yung advertisement doon sa jobbank. Okay, and then lagay ka na dito, there or there sir. Yan, lagay ka na dyan. There sir. I saw your ads, ganon. I saw your ads through jobbank, reference number 2601419, that your company is hiring a truck driver. Truck driver, yan. Tapos, ikaw nang bahala dyan. Let's say, I am willing to apply this position, blah, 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 blah. So, ganyan. Tapos, lagyan mo siya ng, lagyan na, pagkatapos mong gumawa ng letter, pwede mo siyang lagyan din ng attach Cover letter for your reference or more information. Attach cover letter for more information. Importante talaga, guys, na marunong kang sa computer, sa basic computer skills, no? Kung hindi ka man marunong, magpatulong ka sa ano, magpatulong ka sa iyong mga anak or sa iyong mga kapitbahay, kung sino yung medyo may alam. So, okay guys, sana nakatulong yung paano mag-apply ng trabaho sa jobbank, no? Kasi yung maraming nag-message sa akin, "Kuya, hindi ako marunong sa computer masyado, pwede bang pakituro kung paano i-apply, paano buksan yung jobbank at saan ako pupunta doon?" So, yan, sana nakatulong guys yung paano mag-apply sa jobbank. At number one talaga guys, maglagay kayo ng cover letter, i-attach mo talaga resume at cover letter talaga ang isama pag-apply o pag-submit sa jobbank or kahit anong website basta mag-apply ka ng trabaho. Napaka-importante talaga ang cover letter. Kasi ang cover letter, pasiunang informasyon sa buhay mo, sa personality mo, at saka sa trabaho mo nga background. So doon, pagtingin sa employer, at least mayroon na siyang idea. That's the purpose of cover letter. Hindi lang sa resume. Kasi ang resume, details na yan sa yung job description, at saka yung experience mo, at saka other mga information. Pero sa cover letter, guys, doon mo siya sasabihin na ikaw nagtatrabaho ka galing Saudi, para kang nakipag-usap sa employer, but in a two paragraphs is fine. So kung pwede kang gumawa ng kahit dalawang paragraph lang, wag mo siyang masyadong mahaba. Baka gumawa ka <laughs> ng talambuhay. Wag naman, yung mga ano lang, mga two paragraphs is okay, no? Wag yung buong ano, kasi boring din minsan. Sabihin mo lang na ito may experience ka sa Saudi o sa saan mang bansa, tapos ilang taon, alam mo yung mga trabaho dyan, yan, at saka yung buhay mo, kung anong, saan ka nag-graduate, saan ka galing, anong province, ganon. Yung mga ganon, guys. Guys, sana nakatulong yung video na to, guys, sa ating vlog today, paano mag-apply sa jobbank. Kaya sabi nga nila, tiyaga-tiyaga lang, no? Kasi ang daming aplikante sa buong mundo na pumasok sa jobbank. Sa buong mundo, maraming gustong mag-Canada, maraming pumapasok sa jobbank. Kaya tiyaga-tiyaga, abangan mo lang everyday kung anong mga lumalabas dyan. I-search mo lang kung anong gusto mong posisyon o trabaho na gusto mo. Okay? Sana nakatulong, guys. Kuya Wilson, follow for more videos. Buhay Canada at iba pa. Thank you. See you next video.